Ayan, magandang hapon mga bossing. Uh, welcome back again. Uh, for today, meron tayo dito gagawin na Chevrolet uh, Trailblazer. Yan po ay tumirik po yan, namatay po sa andar. So, pakita ko po sa inyo kung ano po naging problema. Mga boss, uh, ito yung Chevrolet uh, Trailblazer. Ayan, four by four. Uh, ito po yung nireker namin. Uh, namatay po siya sa andar. Ayan mga bossing, nung i-start na ayaw na po siyang mag-start. Ayun, uh, nagpalit nga po ng battery. Akala battery po yung problema. Ayan, oh. Bago pa po yung kanyang battery. Ayan. So ganun pa rin po, uh, bali ayaw siyang mag-crank. Uh, so ayun, tinrouble po namin to ngayon. Nakita ko po yung problema. Ito pong alternator. Ayan. Pumakat na po yung kanyang pinaka-pulley niya. Ayan, oh. Kaya ang nangyari po, kahit na i-start, hirap na hirap yung makina, hindi niya kayang i-start. Puro lagitik lang. Ayan. Pumakat na po siya. Ayan, oh. Nakita niyo po yung ano na yan. Ayan, oh. Kumaskas na po siya dyan. Hanggang sa namakat na po yung kanyang pulley. Ayan. So yan po yung naging problema nitong Trailblazer. Ayan. So tatanggalin po namin tong ano na to po, alternator. Ayan. So ay mga bossing, uh, thank you po, po for watching.